May nagtanong sa akin, hello sir, kapag may utang pa po sa hindi po ba makakakuha ng N B I? Okay po, no? Maraming mga ganyang ano, no, klaseng tanong, no? So pagsabay-sabayin po natin, no? So ito pong sa inyo is nagtatanong kayo kung uh, uh, makakakuha ng N B I. Meron din po uh, yung police clearance. Tapos mahaharang daw ba sa airport? Tapos uh, mapapadeport daw po ba? Tapos uh, makikita raw po ba uh, nung employer na ina-applyan niya? Okay, tapos meron po is uh, makaka-apekto raw po ba sa S S S loan at saka sa Pag-ibig loan? Okay. Isa lang ho ang sagot dyan, no? Kung yan po ay utang at utang lang, no? Hindi pa nababayaran yung utang, uh, meron pang existing na utang, may past due, o may delinquent, wala hong epekto yan. Ano po, makakakuha ho kayo ng N B I clearance, ng police clearance, no? Makakapunta ho kayo sa ano, iba, iba't, iba't ibang bansa, makakapasok kayo ng airport, hindi ho kayo mapapadeport. Wala rin hong epekto yan, no, sa mga uh, employer. Ano po? No, mamaya explain ko kung bakit, no? Tapos, uh, wala rin hong epekto yan sa S S S nyo, tsaka sa Pag-ibig. Bakit po? Kasi nga ho, existing pa lang naman ho yung utang. Oh, hindi, o di kaya hindi pa lang po siya nababayaran. Ano po? Kasi kadalasan yung mga O L A na yan, yan ang pinananakot. No? Na kesyo magkaka-record ka sa N B I, sa police, sa P N P, mapapadeport ka, hindi ka makakaalis ng bansa. No, yung mga ganyan, hindi ho totoo yan. Magkakaroon lamang ho kayo ng record sa N B I tsaka sa P N P, no? At uh, uh, maaari kayong ano, magkaroon ng hold departure order, no? Kung may nagsampa ho ng criminal case sa inyo at napatunayan na kayo ay guilty. Yun po makakaapekto talaga yun, no? Pero kung utang pa lang po, no? Eh wala ho, wala hong magiging epekto sa inyo yan. Kung tungkol ho yan sa utang, no? Kung regarding sa utang at criminal case ang pinag-uusapan, yung pong estafa at yung pong B P twenty-two, yung pagpapatalbog po ng cheque, parehas ho kasing criminal case yan. Ano po? Uh, pagka ho may deceit o panloloko o panlilinlang kayong ginawa para kayo ay makapangutang at napatunayan ho sa korte yun, yun ho, sigurado criminal case yun. No? At yung sa B P twenty-two naman, kung yun ho ay nag-issue kayo ng cheque, no, na alam nyo namang sarado, no, at alam nyo tatalbog, ayan, criminal case din yan. May kulong din po yan. Yun lang po yung magiging dahilan, no, para kayo ay magka-record sa N B I at sa P N P. At maaari din ho kayong ma-issuehan ng hold departure order. Okay? Yun lang po. Yun lang po ang magiging dahilan. Ngayon, uh, yung sinasabi ko naman ho kanina, no, na uh, hindi makakaapekto, no, yung utang sa O L A sa mga ano, sa mga naghahanap ng trabaho. Kasi po may mga kumpanya na uh, talagang kasama ho sa kanilang evaluation kung uh, meron kayong existing na utang na hindi nabayaran, no? Ito po yung mga kumpanya na accessing, no, entity po, no, may access sila sa C I C. Ngayon, kung yung O L A lang ho, no, O L A, eh hindi naman ho miyembro ng C I C yan eh. O eh paano ho nila makikita na meron kayo existing na utang? Di po ba? Pero kung yun pong utang ninyo ay sa bangko, sa financing at sa lending na miyembro po, no, ng C I C at submitting entity, eh sigurado ho makikita nung ano, nung pinag-a-applyan ninyo na meron kayong existing na utang or meron kayong hindi nabayaran na utang. Ganun po iyon. No, kasi, kasi nga ho, may mga kumpanya talagang kasama sa evaluation nila yon. Lalo ho kung sa bangko kayo nag-apply. Ano po? Kasi alam ko ho, sa bangko, eh, may policy ho sila na dapat ho wala kayong hindi nabayaran na utang. No, yun ho ang pagkakaalam ko, no? Pero paki-research nyo na lang po, no? Uh, please correct me na lang po kung uh, mali ho yung aking ano, uh, nasabi, no? Pero yun ho kasi ang alam ko dahil meron ho akong kaibigan dati na teller, no, na hindi natanggap kasi nga ho meron siyang utang sa credit card na hindi nabayaran. Yun ho yung naging dahilan. Okay? So, i-ano ho natin, ano, um, uh, linawin ho natin, no? <laughs> Kasi ginagawa hong panakot ng mga O L A yan, no, na uh, pag hindi kayo nakabayad, no, kasama sa panghaharas kasi nila yan eh. Eh, hindi raw kayo makakakuha ng N B I or uh, police clearance, no? Baka ho ang nangyari sa inyo is may hit ho kayo, no? Kasi kalimitan ho ganun eh. So, ang gagawin nyo na lang naman ho, pagka may hit kayo, pupunta naman ho kayo sa main, no? At ano lang kayo, kakausapin lang ho kayo nun. Eh kung alam nyo naman po na ano, na walang napatunayan sa korte o sa hukuman na kayo eh ano, may ginawang uh, krimen, no, o nilabag, Eh, pumunta ho kayo at linawin yung inyong ano, pangalan. Baka hit lang ho iyon. No? Kasi ho ako, lagi ho akong may hit <laughs> pag kumukuha ko ng N B I. Eh, gagawin ko, pupunta lang ho ako sa ano, sa main. Tatanong, ano lang ho, tapos wala na. Nakukuha ko na ho yung aking N B I clearance. Lagi ho yun, tuwing kukuha ho ako ng N B I clearance, lagi ho ako may hit. Baka ho nataon lang na may hit kayo, kaya iniisip nyo na baka nakakaapekto yung utang nyo dun sa O L A. Hindi ho. No? So, yun ho yung ano, no, uh, yung maaari lamang na maging dahilan, no, para, yun nga, makaapekto sa N B I, sa P N P, sa pag-alis ninyo, no, uh, sa, sa, yung sa S S S tsaka sa ano, sa Pag-ibig, wala hong ano, wala hong uh, epekto yan. Ano po, kasi ano yan eh, uh, privilege po yan, no, ng isang empleyado. Kasi ano yan eh, hinuhulugan nyo po yung inyong S S S. O di po ba? Kung meron kayong S S S loan, no, na hindi nabayaran, mag-offer naman ho ng condonation yan eh, condonation program. O di bayaran nyo po. Ngayon, kung may existing kayong utang at dumating na kayo dun sa age ng retirement, ibabawas naman ho yan dun sa ano ninyo eh. Sa naihulog po ninyo eh. No? Sa Pag-ibig po, ganun, binabawas nila agad. So, wala akong problema sa Pag-ibig. Kunwari, hindi meron kayo hindi nabayaran. Eh, dun ho sa nai, ano nyo, naihulog nyo sa kanila, ibinabawas ho yun. Ganun ho yun. Ano po? Uh, wag ho kayong matakot sa mga ganung klaseng ano, harassment na ginagawa ng ano, ng mga O L A. No? Kasi unang-una, hindi naman makatungtong ng ano yan, ng korte. Eh, barangay nga ho, hindi makatungtong. Kasi natatakot ho yung mga yan na mabaliktad sila. O di po ba? Bakit ho? Kasi pag kayo ho magsasampa ng kaso, no, kailangan ho meron kayong i-present na ano, na ebidensya. O, in this case ho, utang. So, kailangan may kontrata. Eh, pag nakita ho ni judge yan na may masyadong malaki yung interest na ipinapataw niyang mga O L A na yan, eh, wala, babawasan yan. Tapos, wari, ano pa, nang haras pa. At meron kayo naipakitang pruweba, ay todas. At pinakamalala pa, kung kayo eh pinost sa social media at napahiya kayo, no? Cyber libel ho, may kulong yun. Way, sila pa madadali. Kaya ano yan mga yan, hindi ho papasok ng korte yan. Takot na takot ho yung mga yan. Kaya nga ho, puro pangharas lang ang ginagawa. O, maling-mali naman. Manong maningil ng maayos. Kasi kung maniningil ho sila ng maayos, marami yung magbabayad.
Ano po, kagaya ho nung sinabi ko sa mga dati ko pa mga videos, no? Maganda ho sana yung intensyon nila makapagpautang ng mabilisan. Kaya lang ho, mali ho yung execution nila eh. No? At masakit pa, hindi pa sila na, nasunod dun sa ano, sa pag-uutos ni S E C. So yung mga ganong mali na ginagawa nila, eh, sa kanila bumabalik. Kaya eh, barangay nga hindi ho makatungtong. O ito na lang. Yung ibang mga O L A, hindi makapa- makapunta sa bahay ninyo. O di po ba? Kasi gumawa sila ng multo na sila ang natatakot. Pero meron ho naman talagang mga O L A nagpapapunta sa bahay. Pero yung talagang mga grabe mangharas, hindi pupunta ng bahay yan. Sa malamang sa malamang yan, mag-hire sila ng collection agency. At yung collection agency na yon, yun yung papupuntahin nila na ano, ng bahay. Kasi sila hindi makakaharap sa inyo yan. Totoo yan. No, pero hindi ko sinasabi ito na para lumakas ang loob ninyo na huwag bayaran. Kasi wala naman ho kung ano sasabihin sa inyong ganun eh. Isa lang ho lagi kong sasabihin sa inyo. Bayaran niyo ho yung utang. No, kasi nasa batas ho yan. No, pagka tayo ng utang, kailangan natin magbayad. At saka ho, kolektor ho ako, maniningil ho ako. Hindi ko ho kayo uh, i-encourage na huwag magbayad. Lagi ko lang ho sasabihin sa inyo, no, magbayad ho kayo. No? Ang sa akin ho, ang lagi ko lang sasabihin dito sa aking mga videos is, um, gawan ho natin ng paraan. No, pag-ipunan ho natin. No? Kontrolin natin yung emotions natin tsaka isip natin. Kasi yan ang ano sinisira ng mga loko-lokong O L A na yan eh. Yung ano, yung inyong uh, uh, diskarte. Kasi pag nasira diskarte ninyo, eh kung ano-ano na hong gagawin nyo. O, mawawala na kayo sa focus. O, di, kung saan na naman kayo mangungutang. O, ayan na, patong dito, patong doon. Wala na. Kabaon-baon na ho kayo. Yan ho ang nagiging ano, uh, uh, dahilan ng iba. Kaya nagkakabaon-baon po. Kasi nga, madaling mangutang eh. Sa O L A, I D lang. O, biruin mo, pauutangin ka na. Wala namang ibang ano, wala namang hinihingi eh. Di ba? Kaya ho dun sa mga iba nanonood po sa akin, no, na hindi pa nakakapangutang sa O L A, huwag niyo na hong tangkain. Kasi ho talaga sasalbahihin kayo niyan. Pero yung due date pa lang ho, kung ano-anong salita na, ma, na masasama ang maririnig niyo sa bibig ng mga hinayupak na yan. Due date pa lang ha. Di pa natatapos yung araw. Oh.
Kung ano-anong kawalangyaan na lumalabas sa bibig ng mga yan. Ni minsan no, hindi lalabas sa bibig ko yan yung huwag kayong magbayad. Kasi yung maniningil ho ako eh. No? Ang lagi ko lang hong sasabihin sa inyo, ibayaran nyo yung inyong nahiram. Regardless ho yan, kung O L A ho yan, kung yan ay lending, financing at bank. Kasi obligasyon ho natin na bayaran yung utang. Nasa batas ho yan eh. Pag tayo ng utang, kailangan ho natin magbayad. Huwag na huwag nyo hong ano, ugaliin na huwag hong magbayad. Kasi ho, baka mamaya matsyempo kayo na miyembro ng C I C. O, eh, masisira ho ang pangalan ninyo. O, kagaya ng sinabi ko doon sa mga nakaraang kong video, naranasan ko ho yan. No, nahirapan ho ako na i-build ko ulit yung aking credit standing. No? Hindi ho ako nakapanghiram sa ibang mga lending at bangko. Kasi ho, nasira nga ho ako doon sa credit card ko. Buti na lang ho talaga, eh, nagawan ko ho ng paraan. No? Talagang ginapang ko ho yun. Tumawag ho ako doon sa bangko. Binayaran ko ho. Nanghingi ako sa kanila ng ano, payment option. Buti na lang ho talaga, pumayag sila. At nabayaran ko. Kaya lang, hindi ho ibig sabihin nabayaran ko yung utang ko, tapos na. Hindi ho. Nasira na ho yung pangalan ko sa utang eh. Kaya ho yung mga bangko, hindi ho ako pinautang. Matagal hong panahon bago ho na-build ulit yung aking ano, credit standing. Kumbaga dumaan ho ako sa butas ng karayom, no? Kaya ho yung mga nanonood po sa akin, no, na uh, hindi pa nakakapangutang sa O L A, huwag nyo na hong anuhin. Kasi totorturin lang ho ang isip nyo ng mga yan. Tapos kung mangungutang ho kayo, no, sa lending, financing at bangko, ayusin nyo ho ang pagbabayad. Kasi ho, mahihirapan ho kayo na ano, makapangutang dahil ho, may asosasyon niyang mga bangko, Bankers Association of the Philippines. May N F I S ho silang sarili. Bukod ho sa C I C. May C M A P pa. May B A P pa po. Eh, talagang hindi ho kayo lulusot. Mahihirapan at mahihirapan. Eh, paano kung ano? Kailanganin nyo ho ng malaking pera. O, emergency. Di hindi kayo makakapanghiram. Di po ba? Malaking tulong ho kasi ang mga bangko, lending at financing. Matagal lang ho talaga ang proseso. Pero ho, pagka, nam-, ano, pagka naman ho kayo nakapangutang at uh, maganda ho ang inyong record, eh, one to sawa ho kayo pauutangin yung mga yan. Ano po, matakot ho kayo doon sa mga nagpapautang ng mabilisan. Yung I D lang. Naku po, eh talaga naman.
Lahat ng panghihiya gagawin sa, gagawin sa inyo. O, wag ho kayong ano, manghiram doon sa madali, no? Mainam na ho yung dumadaan kayo sa butas ng karayom pagka kayo nanghihiram. Kasi ini-evaluate ho kayo eh. Yung credit worthiness nyo po ang ano eh, ang inaano niya mga yan eh. Ang uh, chinecheck niyang mga yan, ini-evaluate eh. Diba? Ano gusto niyo? Yung magbibigay lang kayo ng I D, tapos after seven days, babayaran nyo na. Tapos lintik pa ang patong, lintik pa ang kaltas. Pag di pa kayo nakabayad, wawalang yain pa kayo. Yaharas kayo. Ganun ang gusto nyo. O, eh, sa O L A kayo manghiram. Hindi po ba? Kaya inam-inam mo pagka nanghiram kayo sa lending, financing at bangko. Bukod sa malaki na manghihiram ninyo, eh sumusunod pa ho yan sa kautusan ng B S P, tsaka ng S E C, tsaka National Privacy Commission. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na ito at uh, sana po'y makatulong. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-share, pag-like, pag-comment at sa inyong pong pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo sa aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po! Yun lang!